Magpaliwanag, hindi po kami. Kasi ang dami nagtatanong sa akin kanina eh. Ito, walang samaan ng loob, ano? Yan nga po yung pinaglaban natin na maging malaya ang Pasig. Na hindi yung pag nagtampo sa iyo yung mayor ay iipitin yung budget mo at ano. Hindi, malaya po tayo. Kung anong binibigay natin sa ibang barangay, nakakampi yung mga kasama. Ganun pa rin, kung may financial, alam niyo po ba na may financial assistance ang barangay ay mula sa city government? Hindi alam ng iba. Hindi po nila sinasabi. Kada barangay, pag maliit na barangay, may 3 million kada taon mula sa lokal na pamahalaan. Hindi pa po tapos. Pag malaking barangay, meron pong 5 million mula sa city government pababa ng barangay.